How far will you go back, sir? Ah, kasi itong Discaya, twenty twenty-two po ito, no? Itong kanilang mga sinasabing entry ng kanilang mga auto by Frebel. Opo, ah, how far will you go back?
Sir, uh, aatras ako hanggang sa panahon ng Cebu. Nakalimutan nila nung panahon ng Cebu, maraming hindi nakakaalam nito.
Mm-hmm.
Hindi authorized mag-import ng kotse ang Cebu.
Mm-hmm.
Paano nagkaroon ng papel yung mga Porsche, mga Mercedes, mga B M W that time, tapos naka-Manila plate.
Mm-hmm.
So hanggang doon aabot po ang, ang hanggang sa dulo ho, hahanapin po natin yan.
Mm.
Kasi baliwala po kung nagsasabi tayong gusto natin reform tapos may pipiliin lang tayo. Kaya talagang i-reform po natin lahat.
Mm.
Kaya maging, maging seryoso po talaga.
Mm. Sir, dito po, ah, hindi maitatanggi ha, meron pong mga honorable members of Congress, perhaps both houses, ang may mga pinarating na gantong uri ng mga mamahaling sasakyan na dumaan po sa illegal na paraan. Pati ho sila?
Sir, hindi naman ako politiko eh. Alam niyo naman ang alam niyo naman ang record ko. Eh bakit ako matatakot sa ganong politiko eh, eh yung pinaka pinaka mabigat pong assignment nakuha ko na. So hindi ako magdadalawang magdadalawang isip para i-implement po yung tama.
Mm. Mm-hmm. Okay, sige po. So again, sir, ha, we look forward po dito po sa inyong mga binabanggit na ito.
Yes, sir.
Kami, mm.
Uh, maraming maraming salamat, Kated. Pero alam niyo, malaking bagay ang partisipasyon ng media. Kaya ako ang uh, ako na mismo ang nagsasalita simula ngayon uh, kasi pagka ako mapapaliwanag ko ng ayos at malalaman natin kung ano yung totoo. Kasi noon maraming mga ayaw magpa-interview sa inyo eh. Ngayon ako ako mismo para uh, alam natin kung paano ayusin. Kasi isa lang naman ang gusto natin lahat eh. Ayusin lang natin para pag maayos natin ito, mas gagaan ang buhay natin. Yun ang yun ang yun ang number one na gusto ng Pangulo. Pagaanin yung yung serbisyo sa tao, tanggalin yung mga korupsyon.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.